Ang ano kasi, yung anak ko kasi nasa ano pa yung kaisipan niyan, madali pa kasi yung maniwala. Saka wala pa naman siyang experience sa mga ganong bagay na ano.
Pero doon yung daanan. Gawad.
Pero sa akin, para sa akin lang, hindi ako basta-basta maniniwala ng ganon po kasi hindi kasi ganon kasimple yun eh.
Asin yung pagka
Hindi ganon kadali yung sabihin mong pag sinabi mo alisin mo, alisin mo, mawala agad. Hindi ganon kadali yun. Buhay ang nakataya doon.
Mm.
Isipin mo ba yung sakit, yung isipin mo ba, yung konsensya mo ba, kaya ba ng konsensya niya? Malay mo. Kasi alam mo, ang ganong edad kasi, maano pa yan, maaaring dahil lang nadidepress lang yun. Kaya niya sinasabi, gusto lang, may mga gusto lang siyang ipahiwatig sa'yo, kaya niya sinasabi.
Baka nga namimiss ka niya eh.
Oo, ganon. O baka gusto ka lang niyang, may ganon kasi nga pag buntis, may gusto ka lang niyang asarin o inisin, titingnan niya yung reaction mo, kung anong reaction mo pag mga ganyan. So ano lang kasi ako nung last kong uwi.
Wait lang. Nagkagulatan dito eh. <coughs> Nagkagulatan, nagkagulatan, kaTechRam.
Oo.
Anong ano? Ha?
Nino.
Kaya pati Marcos na anak ito.
Oh.
Sa tabayan.
Hmm.
Yung kambal. Kinuha ko nung ninong sa may simbahan ng...
Ibig sabihin, magkakilala kayo.
Oo, kapitbahay ko sila sa bundok.
Ba't di mo alam?
Eh, madalang lang kasi kayo lagi.
Hindi ko po alam. <laughs>
Paano kayo nagka, ano, paano?
Nagtanong kasing tabayan. Kaya,
Narinig ko po kasi yung sinasabi po na doon nga daw po sa may ano daw po ng mga katutubo.
Oh. So, lakasan mo, Kuya Mark.
Tapos narinig ko po yung sinabi po ni tatay
Lakasan mo, Kuya. Ano yan?
malapit ako sa mga
kanina, opo,
Hmm.
katutubo.
malapit po sa may bahay ng mga katutubo. Tapos na-curious po ako.
Hmm. Hmm.
Tinanong ko po ngayon. <laughs> Tinanong ko po ngayon.
Paano ka kung alam mo yung tabayan?
Hmm.
Eh sabi niya, anak ko siya ni Paring Marcos.
Hmm.
Yung kumpare ko yun. Bah, yung kambal.
Hmm.
Na ano ko, madalang kasi makita. Minsan napunta doon sila sa Kailogan, madalang ko makita itong bata na to.
Hmm. Ikaw pala yung may kambal. Oo nga pala.
Ako po, talaga.
Inaanak niyo ho pala siya.
Oo, kinuha ko ng ninong sa binyag doon may simbahan doon ng Lutheran sa Katutubo.
Ilang taon na po yung utang niyo sa inaanak niyo?
<laughs>
<laughs> Ah. Maniningil ako ngayon. Ako po yung maniningil kasi nag-aaral po yung inaanak niyo.
Walang ano yung ninong mo.
Ay, Ninong, walang pasensya ngayon. Nag-aaral yung inaanak niyo. Hindi na po uso yan ngayon.
Malalay ka hawak sa ano,
Hawakan mo, Kuya Gus.
zero.
Tapos mabot ko sa ano, haligi.
Bumababa na yung mga pogi. Oy! Ano ba?
Hindi ka naman palalaglag sa akin. Kaya kung sino kayo, alam mo ba yan? Alam ko ito eh. Kaya, tama mo.
Ayan na yung ulan, oh.
Yung pala. Sa umpisa pa rin ito nung nakita ni Marcos.
Ang ganda ng pagkakagawa, oh. Grabe. Oo. Ano yan? Professional yan, kuya. Isa sa pinakamagaling sa Pampanga yan. Matulin daw.
Kumaki na yung kamay.
Hindi, magaling talaga yan.
Naawa din si Lord at may blessing si Sir ang ating
Ikaw ba nag-akyat ng buko kaya?
Opo.
Pagmamahal po ng ating Diyos yan. Sorry po kung ngayon ka lang po kayo nadaanan dito. Ngayon lang namin talaga kayo madadaanan kasi kakalipat nyo lang.
Opo, mga ano na, magdadalawang linggo na. Pero naitayo to nung November pa ito naitayo.
Ngayon may project ka sa akin, Kuya Kenneth. Nagbubuho ka ba? Alam mo magbuho? Ganito yung gawin mo. Huwag mong ipasok yung 1 week. Ako magbibigay. Sa pagkain, meron naman kayong kakainin. May dala ako. Ayusin mo tong buho nyo. No? Tapos, pagbalik namin, ibibigay ko yung 1 week mong sahod. Okay ba tayo doon?
Sahod ko pa.
Hindi, para hindi na po isipin yung ano. Para hindi na po isipin yung sasahurin. Kasi yung sasahurin niya, kakainin po nila yun eh. Sagot ko na yun para maayos natin tong ano. Magtulungan na lang tayo, no, Kuya Kenneth. Actually, ito singit lang talaga to. Pero meron no kami mga ginagawang mga bahay talaga dito sa
Dito suha.
Sitio Suha, sa Punduhan po. Pagka na-check niyo yung channel natin, mapapanood niyo yun.
Ano po ba?
Parang ganito din, linalagyan natin ng mga magandang bubong para mas matibay. Pero yung iba ho doon, ang gagaling ho ng mga tatay. Talagang ginagawa yung 100% ho nilang galing. Para mas mapaganda ho yung mga ano nila. Ginagawa po namin. Wait lang, Kuya Kenneth. May sinasabi si mama mo, sabi niya, baka daw paano sabi niya na eh? Parang...
Baka pinaprank lang siya or ano.
Prank ba yun?
Alam mo yung the best dyan, bago ka kasi maniwala, ang the best kasi dyan eh,
Hmm.
surprise mo kaya siya, saka ako maniwala kung makita ko na talagang ma-prove ko na sa mga mata ko na talagang wala na. Kasi alam ko kasi yung ganong situation eh.
Hmm.
Hindi ganon kasimple yon na pag sinabi mo alisin mo eh, maaalis mo ng ganon-ganon laang na ilang araw, ilang linggo. Malay natin kung ano, wag tayong maging negative. Kung talagang ano, i-sure natin. Wag tayong basta maniniwala.
Oo.
Mahirap pa eh. Ako sa sarili ko, based on my experience, eh, hindi alam ko, hindi ganun kabilis, hindi ganun kadali, lalo na at 5 buwan, mag-6 na buwan, hindi ganun kadali.
Si nanay, Nay, kayo hindi naniniwalang pinalaglag yung bata?
Kaya ako maniniwala. Oo, hindi ako maniniwala doon.
Ah. Ayun.
Unless makita ko ah, unless makita ko ah. Kung makita ko talaga, at gusto kong puntahan nga doon eh, kung pwede lang eh, yun, maniwala ako.
Hmm.
Pero wala pa akong proof eh. Kaya,
Pero sa kanya, Nay, buong buo yung ano niya na talagang wala na eh.
siyempre eh, ang ano kasi, yung anak ko kasi nasa ano pa yung kaisipan niyan, madali pa kasi yung maniwala. Saka wala pa naman siyang experience sa mga ganong bagay na ano.
Lagpas na, medyo lagpas pa sa biya. Pero doon yung daanan. Gawad.
Pero sa akin, para sa akin lang, hindi ako basta-basta maniniwala ng ganon po kasi hindi kasi ganon kasimple yun eh.
Kasi mga Trabaho ba
Hindi ganon kadali yung sabihin mong pag sinabi mo alisin mo, alisin mo, mawala agad.
Di, lari.
Hindi ganon kadali yun. Buhay ang nakataya doon.
Hmm.
Isipin mo ba yung sakit, yung isipin mo ba, yung konsensya mo ba, kaya ba ng konsensya niya? Malay mo. Kasi alam mo, ang ganong edad kasi, maano pa yan, maaaring dahil lang nadidepress lang yun, kaya niya sinasabi, gusto lang, may mga gusto lang siyang ipahiwatig sa'yo, kaya niya sinasabi.
Nung nakaraang panahon na
Baka nga namimiss ka niya eh.
Oo, ganon. O baka gusto ka lang niyang,
sa bubong sa pintuan.
may ganon kasi nga pag buntis, may gusto ka lang niyang asarin o inisin, titingnan niya yung reaction mo, kung anong reaction mo pag mga ganyan. So ano lang kasi ako nung last kong uwi doon sa Pasig, hindi lang ako talaga nakasilip doon at nakausap ko para ma-sure ko.
Dalawa kanina simento sa ano, si Paring Boy.
Pero para sa akin, hindi talaga, siguro sa out of 100, baka 20%, 80% hindi talaga ako maniwala.
Sabi niya doon sa unang ng ano, kumpare sa ano, Paring Tiboy.
Hmm.
Ayun nga ang sinasabi ko dapat nga na
Kinuha ko ng
kung pwede lang para magkaroon tayo ng peace of mind, assurance, kung ano man talaga ang katotohanan.
Puntahan daw siya.
Oo.
Mas maganda kasi kahit isang araw, dalawang araw man lang, yung bang surprise mo, silipin mo, kumustahin mo, kahit man lang, bigyan mo siya ng comfort na, kumbaga, o,
Hmm.
Madali lang yun eh.
eh, pa-check up natin ng ano man kasi para sa kalusugan mo.
Hmm, kailangan pa-check-up yun talaga.
Yung ganon kasi, siyempre, mga ganyan kasi, kailangan ng ano yon. Eh, pag ganong buwan na, ilang buwan na, kailangan ng ano na check up yon.
First semester, second, third, dapat ano yun eh.
Dapat. Dapat nga may ano na yun, na ultrasound na yun.
Me oo.
Siyempre, dahil nga siyempre, first timer, bata pa, takot, isa pa takot, tapos nahihiya, tapos siyempre nahihiya, isa pa din siguro na rason na nahiya kasi wala naman siyang asawang kasama, wala naman siyang asawang bitbit, o yung mga ganon.
Vitamins na eh. Hmm.
Eh, kailangan yung support ba na, o sige, i-ano mo siya, i-ano mo talaga siya, i-push mo siya na kailangan magpa-check up ka, ganito, ganyan. Kasi isa din niya na, ano eh, na ma-feel niya na kino-comfort mo siya bilang isang, ano, kumbaga kasi, huwag tayong maniniwala ng ganun kasi wala pa tayong sapat na rason para masaktan tayo ng sobra-sobra.
Hmm.
Dapat kasi, ang first move talaga doon, kahit sabihin mo galing ka doon,
Yung una.
Hmm.
pag sinabi niya yun, sige, puntahan, sikapin ko kahit isang araw, dalawang araw, mag-effort ka.
Hindi, mas maganda talaga kuya maano mo, makita mo personal, makamusta mo.
Kasi yun yun eh. Oo. Eh, ma-prove mo talaga sa dalawang mata mo, hindi lang yung basta sinasabi niya kasi marami, trip lang niyang ano ka, buwisitin ka, trip lang niyang anuhin ka kasi sinusukat ka niya. Minsan isa din yan na way na para masukat din niya yung feeling mo sa kanya, yung pag ano mo sa kanya, yung pag alala mo sa kanya. Niya yon. Pero ang sa akin lang din, wag naman sana din idamay kung yung bata. Sabi ko, willing akong ibigay mo na lang sa kanya na makikita mo pa o maalagaan ko na lang, willing ako dapat.
Hmm.
Huwag na sanang dagdagan yung kasalanan niya.
Hmm.
Yun yung point ko rin naman doon.
Hmm.
Yun naman sana. Nag-usap na kami. Last, akala ko okay na nga yung usapan. Bigla na lang ako sa sinasabi niya nung pumunta ako dito. Willing ako, sabi ko, kung gusto mo ka ako yung future mo na hindi masira, tuloy, mag-aral ka. Sabi ko, wala namang masama. Kahit nanay ka na, mag-aral ka. Marami namang nangyaring ganun.
Sir, excuse lang.
Hmm.
Sabi ko lang, ay ang kanyang anak, huwag naman sana idamay. Yun lang naman sana sa akin.
Yeah.
Kasi, blessing yan eh. Hindi naman natin, no, alam natin mahirap magpalaki, mahirap mag-alaga. Pero nandyan na yan.
Hmm.
Nandyan na yan. At kasalanan yan. Yung kasalanan, na, yung isang pagkakamali, huwag mo nang dagdagan isa pang pagkakamali.
Oo.
Yun ang punto ko doon sana na gusto ko makausap.
Nagtuloy-tuloy na yung ulan. Kung <laughs> ang galing ng timing.
Tuloy na yun.
Ayan.
Magaling ang timing talaga na dumating si sir sa ano.
Ang galing ng timing kaTechRam. Ayan, nagtuloy-tuloy na yung ulan, no?
Tumulong sa amin at nabuo yung bahay. Maraming salamat talaga, sir.
Ay, naku. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo, maliit na bagay.
God bless po, God bless po. Marami pang doble, doble, doble pang blessing na darating talaga.
Welcome, Nay.
Naniniwala ako na kung ano yung binibigay mo ay ilang times yan ibabalik ni Lord. Yung blessing natin ay i-share, di ba?
Thank you, Nay. Yeah po, thank you, Nay. Tulungan mo namin kayo magayos dito.
Sige po. Kintoy, i-ano natin, itakip natin ang ating sako.
Tumutulong mo ba si Kuya Kenneth mag, ano sa inyo? Maglinis-linis?
Po.
Ako nga po yung nagkakalat eh.
<laughs> Siya daw yung nagkakalat.
<laughs> Aminado pala eh. Siya pala.
Aminado, sinabi na kaagad, hindi ko na itatanong eh, no?
<laughs> Siya pala yung nagkakalat.
Si mama mo lang pala yung nagkabit ng ano nyo, itong, ang tawag dito?
Sahig.
Sahig.
Si mama rin mo naghakot niyan doon sa baba.
At pasan-pasan ko lang pusang galayan yung balikat ko eh.
Oh, yeah.
Daw maputol na eh.
<laughs> Kasi may pinagdadaanan ka nun eh. Nakita ko yung mga ano, ala, ayan kaTechRam, no? Ang ganda lang talaga ng timing.
Uy, eto nga. Ha?
Si Oliver, Ber, saan ka nag-work? Ha? Ah, nandun ka ba? Kaso, kung kukunin ko din yung 1 week mo, baka walang magtrabaho doon. Matulungan mo si ano, pagtulungan niyo to.
Hindi, pwede naman pong ano. Pagka straight na 1 week, hindi pwede. Kasi may ginagawa rin po.
Hindi. Sige, tingnan niyo, pagtulungan niyo na lang. Basta anuhin ko yung 1 week niyo. No, tulungan mo siya.
Pagtulungan na lang ninyo yung 1 week, magiging 3 araw. Di paghatian mo na lang. O, di ba? Para may 3 araw
Hindi. Buong ano din po, babayaran ko yung buong 1 week.
Ah, babayaran.
Kahit na hindi niyo ipasok. Basta magawa niyo parang kung komportable naman, no? Maayos naman tong bahay ni nanay.
Ito, ingat kasi hinawakan mo kasi matanggal.
Ilalagay ko muna to kaTechRam. Baka mamaya po lumakas po masyado yung ano. Ulan.
Yan. Hindi makita mama mo sa loob.
Yan.
Taas pa.
Kaya nga, hindi ako makita sa loob.
Yan, doon sa pinagkawitan mo na.
Na.
Yan. Ikutin ko eh. Kaping ko eh.
Sana ni Kentayo. Ilagay mo kaya muna to pansamantala para may kakapitan lang na rena, ano? Siya, ikapit mo nga na diyan.
Sisimulan niyo na bukas, Kuya Kenneth. Okay.
Hindi lang ang malaginan.
Malay nyo, bukas makalawa, surprise visit pala yung pagpunta namin.
Magaling kami manggulat, baka akala nyo.
Pagpunta kasi namin, hindi kami nagsasabi na eh. <coughs>